Mga kapatid, ang mga larawang makikita mo ay mga simbolo lamang, ngunit ang mga salitang maririnig mo ay ang tunay na kahulugan ayon sa nakasulat sa banal na kasulatan. Naway magbigay liwanag ang mensahe nito sa ating mga puso sapagkat ang mga araw na ipinahayag ng Panginoon ay magaganap sa takdang panahon. Ito ay hindi katangisip, kundi paalala ng mga bagay na darating na hindi nating alam. Ating basahin pahayag 9, talata, labing tatlo hanggang dalawampot isa. Ayon sa salita ng Diyos, pinatunog ng ika na anghel ang kanyang trompeta at narinig ko ang isang tinig mula sa apat na sulok ng gintong alta na nasa harapan ng Diyos. Sinabi ng tinig, palayain mo ang apat na anghel na nakatali sa malaking ilog na Euphrates at pinalaya ang apat na anghel na inihanda para sa oras araw, buwan at taon upang patayin ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan. Narinig ko ang bilang ng kanilang hukbo. Dalawandaang milyong mga ngabayo sa pangitain ko. Nakita ko ang mga kapayo at ang kanilang mga sakay. Ang kanilang baluti ay kulay pulang apoy, bughaw, at antilaw, na asupre. Ang ulo ng mga kapayo ay parang ulo ng leon. At mula sa kanilang bibig ay lumalabas ang apoy, usok at asupre. Sa tatlong salot na ito, apoy, usok at asupre, nawasak ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan. Ang kapangyarihan ng mga kapayo ay nasa kanilang bibig at buntot sapagkat ang buntot nila ay parang mga ahas, may ulo at nakakapinsala. Ngunit, ang mga taong hindi napatay ng mga salot na ito ay hindi pa rin nagsisi. Patuloy pa rin silang sumasamba sa mga Diyos-Diyos ang gawa ng kamay. Ginto, pilak, tanso, pato at kahoy mga Diyos-Diyos ang hindi nakakakita, hindi nakakarinig, at hindi nakakalakad, at hindi rin sila tumalikod sa kanilang pagpatay, pangkukulam, karumal-dumal na gawain at pagnanakaw. Mga kapatid, manatiling tapat hanggang wakas. Amen.